Alright, so mga idol, nandito tayo ngayon sa Nuvali na kung saan nag-relax tayo kasama natin ang ating bodyguard. Yan si Shasha, and of course, nagpakain po kami ng ating mga isda dito. Kasama may kasamang migratory bird. Yan, so masarap talaga dito sa Nuvali mag-relax kasi unang-una, sumakay kami dun sa ride, nag-boat ride kami, worth 100 pesos per head. Yan, so ayan, so ito po ginamit namin. Maganda experience sa boat ride at paggiwang-giwang tayo dun sa lugar na yon. And aside from that, kasama natin ating rides mula Cabuyao here to Nuvali, Santa Rosa. Ayan, so ayan, kung gusto niyo ma-experience, punta niyo rin po dito ang magpapakain ng mga isda. Ayan. So doon po banda dito, pwede dito. Ito po yung mga isda. Dito yung mga isda, mga idol. Ayan, so ito po yung mga isda dito. Ayan. Yun, sobrang dami mga isda dito, malalaki. Ayan, so bibili lang po tayo ng pagkain doon worth 20 pesos. Ayan, alright, so ayan, so try to explore Nuvali na.